Hindi na sasakyan. twenty twenty-two model to mga boss. Ang problema na may-ari mga boss ay maraming tubig dito sa kanyang loob.
Siguro yan, sila alam na. Hmm, ano, ano.
Mga boss, maraming tubig dyan sa ilalim. Kaya yun ang concern na may-ari mga boss. Ang problema niyan mga boss ay dito. Sa ilalim na to. Yan mga bossing. Yan. Itong drainage na yan mga boss. Kailangan yan tanggalin kasi barado yan mga bossing. Hindi na siya makapunta doon sa ilalim. Kasi dito pa lang ay tumatagas na yung tubig dito. Kaya kailangan nyo lang linisan yan mga boss. Ito, yan o. Yung hose na yan. Subukan natin mga boss kung mayroon tayong makukuha. Kasi hindi naman tumatagas yan mga boss pag hindi naka-aircon. Pag naka-aircon kayo,
Nyok na nako tol.
pag maraming tubig dito mga boss, itong flooring nyo sa loob, dyan.
Um,
Ay, ito lang yung gagalawin nyo.
Ito na kuan.
Ito yung drainage na papunta sa labas, itong hose na to.
Hmm.
Itong hose na yan, yan.
Replay to.
replay. Replay, replay.
Replay, replay.
Yan, yung hose na yan. Ay, papunta yan sa baba, sa ilalim.
Kuan ron na.
Dili to replay na.
Kaya dito yan, no, rugtong oh.
Kanay?
Hmm.
Di man kaya?
Kaya ilang butuan.
Tora. San?
Mga mo abang ano, ikaw mo-drive, mo driver.
Oh, depende sa magaw kami daw. Depende ra.
Ano? Dahil kayo.
Ha?
Dahil kayo.
Di naman. Kasagaran ng abang kay kuan naman, sila rin mo drive.
Hmm, sagara na. Hindi ko na human sa itong driver.
Ha?
Bag-o ra ko makapahaway.
Ikaw? Kami ka na po.
Di itong mga niagid.
Aw, grabe ka hindi man nimo no.
Hmm.
Ato pa ka ng mga
Yan mga
Dili, dili.
bakasyon.
boss.
Dili.
Sundo.
Oh, ano.
Ah, diyan tatagas yung tubig.
Ay, daghan kay kaila.
Chat man.
Pila pa ipakain nimo?
Chat ka ba? Sandit, sandit ang mga ay butuan.
Ah, pero layo Davao no.
Ito M G mga boss.
Oh, layo mas dako na nag kuan dia
Ito yan, lalabas yung tubig na yan.
Ay, dako na great driver na.
Kalibo.
At uh,
Samot tag inadlaw ah, iba ko.
yan, yung tubo na yan maliit.
Semana.
Oh, dai. Kaya maligog dagat banan ka na.
Ito.
Aon sa pod.
Oh, uban mo kana.
Yan.
Libre mo libre ang driver na tanan.
Ah, libre mo ka tanan. Kaon. Tulo kol.
Yan mga boss, pina-under ko muna yung aircon. Subukan natin kung tatagas ba siya.
Oh, dali ra tuoron ba.
Yan mga boss, oh. Dito dumadaan, mayroon na siyang tubig ngayon. Oh, yan. Tumutulo na. Oh. Makita. Yan oh. Hmm. Tulo yan. Diyan tumutulo yung tubig. Pag barado yung drainage, hindi yan tutulo. Dito lang yan sa ano, sa sahig. Kaya tataka kayo mga boss ay punong-puno yung tubig ng sahig nyo. Kailangan yan hindi barado. Yan oh, nagkalat na yung tubig. Yan. Tubig na yan oh. Yan. Basang basa na yan, yung kulay itim. Yan, tubig na yan oh. Diyan nagkalat. Kaya kailangan yung linisan yung drainage niya, no. Tingnan natin yung kabila. Yan mga boss, maraming tubig oh. Kaya mayroong maraming tubig. Diyan nyo lang linisan yung ano. Diyan lang kayo pupunta diretso. Yan. Balik na natin mga boss yan. Kailangan din siguro masikip mga boss. Balik ko yung cover mga bossing. Tapos tingnan natin yung kabila. Yan mga boss, may isa pa palang drainage dito mga bossing. Yung kanina sa kaliwa yun, passenger side, ito yung sa kanan. Yan mga boss, oh, maraming tubig oh. Yung tubig yun eh. Yan, zoom in natin. Yan mga boss, tubig yan eh. Yan oh. Yan kulay itim, yan tubig yan. Dito siya dadaan, oh, dumaan oh. Tingnan mo. Yung hose na yan. Hindi masyadong makita pero yan ang hose na yan ang barado din. Hindi masyadong makita sa camera. Linisan natin. Yan. Yan mga boss. Hindi siya pansin pero barado yan. Ano na yan. Oh. Dalawa pa lang kanyang drainage mga bossing ito. Kita. Itong hose na to. Yan mga boss. Oh. Yan. Yan ang drainage niya oh. Makita masyado. Ang gagawin ko dito mga boss, hahanginan ko dito ng ano. Tapos tutusukin natin itong kanyang galing sa loob. Lagyan natin ng ano, cable tie yan oh. Yan mga boss.
Yan mga boss, natapos ko na. Tapos nilagyan ko na lang ng table cable tie kasi baka hindi masyado makaano yung rubber niya. Rubber lang kasi ito mga boss eh, yung hose niya. Ito, yan. Lagyan ko ng cable tie para ihigpit siya. Ito mga boss, cable tie ito eh. Yan. Mahigpit na yan mga boss. <clears throat> Hindi, hindi naman mawawala kaagad ito mga boss kasi nakadi, nakapasok na yung tubig. Pero hindi na yan no, magbabara. Putulin ko na. Hmm. Yan mga boss. Putulan natin yung cable tie. Ito na. Yung mga bossing. Pwede na ito ibalik. Ano yung cover. Mas maganda may yung may video mga bossing para mayroon tayong ebidensya. Ano. Dalawa yung drainage na sa kabila rin. Yung sa bandang kanan. Meron din ganito. Yan. Meron siyang isang puslak dito. Tignan natin yung puslak mga boss. Ito sa ilalim. Yan lang muna mga boss dyan. Yan muna. Hmm. Yan ay pasok natin mga boss. Hmm. Kabit na natin yung lock. Ito yung lock oh, maliit lang. Yan oh, yan ang ano. Yan mga boss, okay na, yan oh. Yan boss, ay okay na ito. Wala na itong tubig sa ilalim. Ito po, ang tubig niya mga boss oh. Yan natin. Kaya nilagyan ng karton yan eh.
Basang-basa to eh. Itong na yan mga boss. Oh. Tingnan nyo. Yan na uh, sign na may tubig talaga. Yan o. Basa. <laughs> Basang-basa yung ilalim. Oh. Oh. Tubig yan eh. Tubig eh. Mm. Mm. Huh? Tubig yan. Siguro matagal na ito mga bossing na barado yung drainage niya kaya nagkaganito na to ngayon. Pag hindi ito matuyo mga boss, aamoy ito sa loob eh. Kailangan buksan ng sasakyan tapos ibilad para matuyo siya. Pag matagalan ito mga bossing, kakainin yung flooring niya. Kakaroon ng kalawang ito mga boss. Yan o. Yan lang muna mga video natin sa ngayon mga bossing. Pag mayroon mo kayong problema, pag ganito, maraming tubig sa loob at didiretso na kayo doon sa uh, kanyang drainage sa aircon mga bossing. Thank you sa panonood mga boss. Uh, see you in the next vlog natin mga boss. Don't be a parts changer.